Hello mga kababayan, eto na naman po, umarangkada na naman tayo.
Play.
Pumunta po tayo sa Gattaran, Cagayan Valley. Dito po ako nagpakain sa aking mga katribo, yung mga bata po kasi po andito po ang aking puso.
Six.
Kaya ito na naman tayo. Pinapanalangin ko po sa Panginoon na sana po ay magkaroon po tayo ng magiging sponsor. Kung gugustuhin nyo po, pwede nyo po akong i-contact sa aking Facebook page, Emelyn Salamero Blando.
Na.
Ang aking profile picture po sa Facebook ko po ay yung picture ko din po mismo dito sa aking YouTube channel. Sana po biyayaan tayo na lagi na tayong merong ipapakain sa mga batang ito kasi po naranasan ko po ang laging hindi kumakain ng bata ako kasi walang-wala po talaga kami.
Ate Juliet. Kwa dibe. Long. Kasi niya si Tugawe.
Kasi po ang aking tatay ay isang AETA.
Kasi ni.
At isa po kami sa pinakamahirap na tao sa buong mundo. Salamat po. Sana isubscribe niyo po ako.